Di bago?
Okay lang siya masarap. Hindi, hindi lang siya nilalagnat.
Alam. Di kasi magaling na siya. <laughs> Magaling na yung hirap maging artista. Daming pini daming pinipirmahan.
Diba? Lalo pa pag ano na, boom na yung vlog mo.
<laughs>
Ay, ba talaga? Si vlogger na to.
Vlogger. Mel, may pandesal ka pa, pre? Pre, may pandesal ka pa? Dito, pre, mayroon pa dito. Baka gusto mo. Hindi, pre, baka maubusan ka ng pandesal. Kuha ka pandesal.
Kumuha na ako bago mo ko inalok.
Eh, pandesal, pre. Kuma... <laughs> Tingnan mo TikTok ko, na, nasa ano na, na...
Tignan mo daw yung tik-tik niya.
<laughs> TikTok.
Sabi mo kasi tik-tik.
TikTok.
Tignan mo yung tik-tik ko.
Ah, ah ganun na.
Muntik ka may K K eh.
Akin na nga pandesal. <laughs> Joke lang. Binibini ng may salamangka.
Ginagawa mo. Tik niya, tapos sinatid din siya.
Pre, may pandesal pa dito, pre.
Eh, wala ako pre, kasi alam mo, nahihiya na ako pre. Masyado eh, alam naman.
Pre, isa na lang pala to. Isa na lang pala to, pre.
Hindi tama na to.
Pre, isa na lang to, pre. Gusto mo? Alam mo, pre, mas masarap, mas masarap pa sa pandesal. Alam mo kung ano?
Ano mo yung maluwa ko to, sipahin kita.
Pandesal to, diba? May mas masarap pa dun.
Ano nga?
<laughs> Pandesal.
Maluwa kita, hayop ka.
Ang mais mo, sir.
Nakasabi natapos mo kapon?
Pati yung ano,
Sa aman, di ba? Lahat ng project, nag-listen ng attendance. Uy, pinsan! <laughs> Pinsan o, kasili rin. Huwag na kayo aalis ha, alas otso meeting tayo. Saglit lang yun. Oh my life. <clears throat> <laughs> Masa, pre, parang mali yung kapeng nainom ko eh. <laughs>
Mali yung kanta.
Oo, oh, mali yung tono ng kanta, tinatama ko lang. <laughs>
Maaga pa kasi, pre.
Maaga pa ba?